Sa'yo na. Yung D I Y na ginawa ko. <laughs> Yan. Talikod ka na, talikod. O, isabit mo sa kamay mo. Sabit. Isa pa. Yan. Mm. Mm, di ba? Pwede ka. Di ba, siyempre, bitawan mo. I-adjust natin. O, pwede ka punta sa labas. Wait lang ha. Wait mo ako. Bago ka punta sa labas. <laughs> Harap ka dito muna. Harap. O, di ba? Napakagaling. Pwede siyang may gagawin. O. Mm. Pwede ka mamulot ng basura. Pulot ka ng basura. <laughs> Ito, basura, pulutin mo. O, di ba? May magagawa yung kamay mo. Dito lang. Ito basura, oh. Ito. Hmm? Pulutin mo nga. Sige na. Pulutin mo. <laughs> May ulan kasi kaya, ayan, oh, idea. Tapos, magtitinda kami mamaya. Mm. Nak! Anak, pulutin mo yung basura. <laughs> O, di ba?
Mamaya na ako uwi ah.
<laughs> O, ano masasabi mo, nak? Dito ka, dito. Huwag ka dyan sa, ano, nakikita yung, ano, ng sasakyan. Ano, okay ba? Okay? Okay, approve mo na. <laughs>